Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga tagapakinig ng salita ng Diyos, sa mga mananampalataya, sa mga nagmamahal sa ating Diyos, at sa mga makikinig ng salita ng ating Diyos. At ito po ang ating topic ngayon. Alam niyo ba na dinalaw ng Diyos ang Jerusalem? At hindi nila alam ang dumating sanang may kapayapaan sa kanilang bayan. Kung inibig lang nila at inunawa lalo na sa mga propetang naghayag ng salita ng Diyos simula noon, na kanilang binugbog at pinatay. Kung naunawaan lang nila ito ay may kapayapaan sana ang bansang Israel. So kaya pala hanggang ngayon ay nasa paligid pa rin nila, nakapaligid pa rin sila nila ang kanilang mga kaaway, na ating mababasa sa Lucas 19 verse 41 hanggang 44. So basahin po natin. Nang malapit na siya sa Jerusalem, ito po ay si Jesus, at natatanaw na niya ang lungsod. Ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makakapagdulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit ito'y lingid ngayon sa iyong paningin. Darating ang mga araw na magkakampo sa paligid mo ang iyong mga kaaway. Palilibutan ka nila at gigipitin sa kabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang lahat ng taong nasasakupan mo. Wala silang iiwanang magkapatong na bato. <clears throat> Excuse me. Sapagkat hindi mo pinansin ang pagdalaw sa iyo ng Diyos. So ayun, kaya pala totoo ang sinabi ng Panginoong Hesus at totoo ang salita ng Diyos at ito'y buhay, makapangyarihan. Pero kung tinanggap nila ang kapayapaan, mula nang dumalaw ang Diyos sa kanila, ang Panginoong Hesukristo ay mayroon talaga silang kapayapaan. At kanila sanang pinanaligan ang anak ng Diyos na si Jesus, Hesukristo, na tinanggap sana nila sa kanilang buhay, sa kanilang bayan.
Di sana'y meron silang kapayapaan. Iyon ang pinakaimportante sa Biblia, ang panaligan ng anak ng Diyos upang magkaroon ng kapayapaan, katiwasayan, pag-iingat ng Diyos sa kanila at kabanalan. So magkakaroon po tayo ng kabanalan kapag tayo nanalig sa Panginoong Hesus at sinusunod natin ang kanyang salita. Ngunit ganun na nga ang nangyari, hindi nila inibig ito. Kaya hanggang ngayon ay mayroon pa ring gulo o hindi matapos na gera dito. Malay natin kung magbago sila ng isip at makaunawa ng katotohanan, ay biglang magbago ang isip ng ating Diyos. Pero nakapropesiya na po ang mangyayari sa bayan ng Diyos at sa buong mundo na matutupok ang ikatlong bahagi ng kalupaan. Mawawala ang dagat, maglalaho ang mga bundok. Kahit na magpatayo ka pa ng mga bunker, katulad ng mga mayayaman na nagpapatayo ng mga bunker, ay wala ka pa ring ligtas kung hindi mo nakilala ng lubusan si Jesus at hindi ka manalig o nanalig sa Kanya at hindi naniwala o inunawa ang salita ng Diyos na tanging matatagpuan lang sa Biblia. Sapagkat ito po ay iniwan ng ating Diyos upang ating malaman, basahin, intindihin at sundin. Gaya nga ng sinabi sa 2 Timothy 3 verse 16, ito ang nagtuturo ng katotohanan, nagwawasto sa kamalian, sa mga nagtuturo ng mga mali, at nag-aakay, ito po nag-aakay sa matuwid na pamumuhay at pagiging banal. Dahil dito magiging matuwid ang isang tao at magiging banal na pwede nang sumunod sa ating Diyos at makikilala niya ang tunay na Diyos na mapagmahal, makapangyarihan at banal. At magliliwanag ang kanyang isipan dahil bubuksan na ito ng Diyos ang kanyang spiritual na kaisipan sa pananalig kay Jesus at pag-unawa sa salita ng Diyos. So napakahalaga po talaga ang salita ng ating Diyos. Dito natin malalaman ang katotohanan. Katotohanan kung paano natin sasambahin ang Diyos, kung paano natin siya lalapitan, paano natin siya makikilala ng lubusan, ang kanyang pagka-Diyos, ang pagiging banal, ang kanyang pagiging maunawain, maawain. Kung paano tayo Tutugunin natin Diyos once na tayo'y mananalangin. At magkakaroon na ng kapayapaan ang isang tao dahil sa pananalig sa anak ng Diyos, dahil sa salita ng Diyos. Dito masusunod na niya ang Diyos na magiging kasama niya ang banal na Espiritu Santo. Kaya napakahalaga po na malaman natin ang nilalaman ng banal na aklat upang mabatid natin ang kalooban ng ating Diyos at nang masunod po natin siya. So, sa ating <clears throat> topic, ating pinag-aralan, sana po may nakuha po tayong aral mula sa ating Diyos na ang tanging ang Panginoong Hesukristo lamang ang nagbibigay ng kapayapaan, kabutihan, magiging banal ang isang tao, magiging matuwid kapag siya'y sumusunod at siya'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At naway nagbigay po sa iyo ng tamang kaalaman tungkol po ito sa ating Diyos. Ito po ang pinababatid sa atin ng Diyos. Pag wala ang Panginoong Hesukristo, wala po tayong kapayapaan. Magulo po ang magiging buhay natin. Maraming maninira. Ang buhay natin ay hindi magkakaroon ng tunay na kapayapaan. Pero pag nasa atin ang Panginoong Hesukristo, wala pong imposible. Kapag tayo'y mananalangin sa Mateo 6 verse 7 to 8, sinabi niya, kapag kayo'y hihingi, kayo'y bibigyan. Kapag kayo'y maghanap, kayo'y makasusumpong. Kapag kayo'y kakatok at ang pintuan ay bubuksan para sa inyo. Ito po ang pintuan ng langit. Ang tamang panalangin po ay sa Diyos na nasa langit. Yan po ang itinuro ng ating Panginoong Hesukristo. Kapag kayo'y mananalangin ganito, Ama naming nasa langit. Yun po ang kanyang binigay na halimbawa ng tamang panalangin. So kapag mali po ang ating panalangin, iba po ang pinanalalang, iba po ang ating nilalapitan at hindi ang tunay na Diyos, tayo po'y maliligaw at hindi maririnig po ng ating Diyos ang ating panalangin. Tanging sa Diyos lamang tayo lalapit at sa kanyang bugtong na anak na kay Hesu Kristo. Salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo ng Diyos Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Palagi po kayo manalangin at magbasa ng Biblia. Makinig po kayo sa mga naghahayag ng salita ng Diyos tungkol kay Jesus na tanging matatagpuan lamang sa Biblia. God bless po.